Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng OFW. Unang-una po kabayan, maraming maraming salamat sa patuloy na pag-subscribe at pagtangkilik sa mga video or podcast natin sa ating channel. Ang video na ito ay isang step back episode. Kung baga, tingnan po muna natin yung pinaka-basic na questions ng lahat ng gustong mag-abroad or maging isang overseas Filipino worker. Isa po ako sa mga nangarap na makapagtrabaho abroad at luckily, nakarating nga po at nakapagtrabaho dito sa Canada at nandito ako sa Quebec, Canada. At alam po natin na maraming reasons kung bakit gusto nating pumunta or magtrabaho abroad. Unang-una na dyan ang magkaroon ng maayos na salary, makatulong sa family. Lately, for sure, maraming Pilipino ang napapaisip na gusto ko nang mag-migrate sa ibang bansa sa dami ng issues dito sa Philippines or sa Pilipinas kagaya ng corruption. And dahil na rin sa inflation, lumalaki na rin ang gastusin sa Pilipinas. Kaya pag-uusapan po natin ano po ba yung mga dapat nating i-consider bago tayo mag-abroad or maging isang OFW. Hindi lamang po dahil sa pera, kailangan din po nating i-consider yung emotion natin, relationships natin, at iba pang reality ng buhay OFW. Kasi kung may maiiwan tayong mga anak o kaya may asawa or ibang miyembro ng pamilya na malapit sa atin, kailangan nating masigurado na handa tayo bago tayo magpunta ng ibang bansa bilang isang OFW. Nung nag-decide po akong magpunta ng Canada, I have to admit na kulang po yung self-reflection ko bago ako mag-decide abroad. Nauna po yung excitement and marami akong na-miss out na i-consider. So gusto ko pong i-share sa inyo today yung mga questions na kailangan nating itanong sa sarili natin bago tayo magpunta abroad para hindi niyo po maranasan yung naranasan ko na hindi naman po ako nagsisi pero sana na i-consider ko yung mga questions na to bago ako nag-abroad. Unang-una na po dyan, especially sa culture nating mga Pilipino na malapit tayo sa ating family. Meron po tayong close family ties. Ang question ay, handa ka na bang mahiwalay sa inyong family for a certain period of time? Hindi lang po months, most likely po for years. Pwedeng 1 year, 2 year, or 3 years or more. Marami pong mga OFW na nag-stay sa ibang bansa ng mahigit 10 taon or mahigit pa. Kailangan niyo pong i-consider yung question na yun or question na ito, lalo na kung meron po kayong anak, may asawa, at makakaapekto po ba ito kapag umalis tayo papuntang abroad para magtrabaho?
And next na kailangan nating itanong, kaya ba nating mag-adjust sa bagong culture? Ano ba ang kultura ng bansang pupuntahan natin? Kaya ba nating mag-adjust doon? Hindi ba tayo ma-homesick? And ano yung language? Makakapag-adapt po ba tayo? So, yun yung mga i-consider natin. And the next is, may sapat ba tayong skills para sa trabahong gusto natin? On this note, before pa lang po mag-apply sa agency, meron ng certain means para ma-determine kung ready ka na sa skill set dahil merong exams, may interviews. Pero mas maganda pa rin kung magse-self-evaluate tayo kung kaya natin yung trabahong papasukan natin kasi minsan sa kagustuhan natin na makapag-abroad kahit na sobrang layo sa skill set natin, ay go pa rin tayo and then at the end of the day, may stress tayo or ma-frustrate. So kung nasa inyo naman po yun kung gusto nyo ng challenge, then by all means, go ahead. Pero itanong nyo po yung mga questions na to. Again, kaya ba nating mahiwalay sa family? Kaya bang mag-adjust sa bagong culture? Or may sapat ba tayong skills sa trabahong gusto natin abroad? Tandaan po natin na kapag nag-abroad tayo, hindi siya simpleng lakad na pupunta lang tayo sa palengke <laughs> or magmo-mall. Ito po ay isang malaking decision na pwede po talagang magbago ng buong buhay natin at ng family natin. Kaya kailangan nating siguraduhin na handa ang puso at isipan natin. Medyo tunog corny pero totoo po yun. Hindi lang yung budget ang kailangan nating i-consider. Short break lamang po, gusto nating i-promote ang ating online shop for t-shirts, ang printquest.redbubble.com. Available po ang different designs, dinesign po natin yan. And available din po siya on different colors, sizes, and styles. Meron din pong pangbata. And sana po makapili po kayo ng design na gusto nyo. And it is available for shipping internationally, including Philippines. Ilalagay po natin ang link ng store natin sa description below. And maraming salamat po sa suporta. Balik na po tayo sa ating video. Another thing na kailangan nating paghandaan ay ang research at pagplanuhan kung saan bansa tayo pupunta. Kailangan bago tayo mag-apply, research muna natin kung magkano ang cost of living sa bansa na pupuntahan natin. Again, yung culture nila at ano yung labor market ng bansa na pupuntahan natin. Ibig sabihin, sapat ba ang kikitain mo versus sa cost of living sa bansa na yun. So, makikita po natin sa screen yung mga checklist, some of the checklist, kagaya ng upa sa bahay, pagkain, transportation, kagaya ng nabanggit natin, yung sweldo mo against dun sa living expenses sa bansang pagtatrabahuan mo, culture, religion, at ano yung work habits nila. At kailangan nating i-consider yung mga requirements for visa or sa profession na pag-a-applyan natin.
At kailangan din po nating siguraduhin na yung gusto nating trabaho ay legal sa bansang pagtatrabahuan natin at tama po yung visa na makukuha natin, kagaya po ng skilled worker visa or work permit. Mas mabuti po sigurado tayo kesa magkaproblema tayo pagdating natin sa ibang bansa. At kailangan din po nating unawain yung kaugalian sa bansa na pupuntahan natin. Minsan po kasi hindi natin alam yung culture nila at yun po yung maging reason na magkaroon ng conflict o kaya makaramdam kayo ng homesickness. Next na dapat natin i-consider is yung trabaho mismo na fit sa atin. Kasi may mga in-demand na trabaho, pero pwedeng magbago yun depende kung saang bansa ka mag-apply at kung ano yung pangangailangan ng economy nila. Yun yung tinatawag na labor market. Kaya bago po tayo magdesisyon, i-match po muna natin yung skills natin dun sa opportunity ng bansang gusto nating pagtrabahuan. Ang example po natin, may mga bansa na pwedeng nangangailangan or mas nangangailangan ng healthcare workers. Pwedeng sa ibang bansa naman mas mataas yung demand nila ng construction worker or hospitality or technology. So hindi po pare-pareho, kaya mag-research po tayo bago mag-apply. At paalala lang po, pwede kayo mag-check sa website ng Department of Migrant Workers or DMW para sa mga legit na trabaho at para malaman kung aling bansang may demand sa line of work niyo po or sa profession niyo. Ang next po natin kailangan i-consider ay ang mga documents. Kailangan po natin ihanda yung mga primary documents bago po tayo mag-apply. At again, pwede po tayong mag-check ng mga accredited recruitment agency sa DMW para sigurado na legal yung employer natin. And importante po na basahin natin mabuti ang contract kung meron na kayong job offer or may contract na. At huwag po tayong pipirma kung hindi pa naiintindihan yung mga terms and agreement sa contract. And ililista po natin sa screen yung mga primary details ng contract na kailangan po nating intindihin at siguraduhin. Kung gusto niyo po ng detailed explanation sa mga documents na kailangan niyong ihanda, meron po tayong hiwalay na video at ilalagay ko po ang link sa description below. Another consideration and also a reminder ay kailangan po nating mag-ingat when it comes to legal terms and also financially. Kagaya po ng nasabi natin kanina, make sure na mabasa po natin ang ating contract para hindi po tayo maagrabyado at siguraduhin po natin na legal lahat at makakapagbayad din po ng buwis sa bansang pinagtatrabahuan natin. And also, kailangan po nating tandaan na work visa lang po ang tanggapin natin. Huwag po tayong pumayag sa alok na tourist visa.
Tapos, doon na lang maghahanap ng trabaho once makarating. Kasi medyo alanganin po yan, delikado, at may possibility po for deportation. So again, work visa lang po yung tanggapin natin. Kung gusto nating malaman kung magkano ang dapat na budget bago tayo mag-abroad, meron po ulit tayong hiwalay na video for that. Mas detailed, at ilalagay ko rin po yung link sa description below. Pwede niyo pong panoorin pagkatapos niyo mapanood ang video na ito. Ang next po natin kailangan consider bago mag-abroad ay yung personal and family responsibilities natin or objectives. Kailangan po natin isaalang-alang yung ating family bago tayo umalis. Personally, nung umalis po ako sa Pilipinas, I'm single. Ako yung panganay sa family of 8, anim kami magkakapatid. And so far, nung umalis po ako, wala naman pong may asawa pa sa amin. Pero ang objective ko po ay makatulong financially sa buong family. So, in total, 8 kami sa family. Ang main goal ko is makatulong sa gastusin sa bahay. Kasi ang father ko, as na-mention ko po sa ibang video ko na he was a jeepney driver. But when COVID happens, kailangan niya pong huminto sa pagdadrive ng jeep dahil nga po delikado. And ang nanay ko is, ever since nagka-family, is a housekeeper. So, walang ibang source of income aside from me and my other sisters. So, kailangan po namin magtulungan pagdating sa financial aspect. So, yun po yung isa sa mga objective ko personally. So, kailangan nyo rin pong pag-isipang mabuti yung ganitong desisyon. For those who has children or kids, pupunta po ba kayo ng abroad para sa education ng anak nyo? Or kailangan nyo po bang magpundar ng bahay para may sariling bahay? Or gusto nyo po lang ng personal development para sa sarili? And gusto lang po natin i-reiterate na bago tayo mag-abroad, kailangan maging malinaw yung objective natin or yung goal natin para magkaroon tayo ng maayos na path pagdating natin sa abroad. Ano yung kailangan or ano yung goal ko talaga? Bakit ako nag-abroad? And mas madali pong maharap yung homesickness kung alam natin yung reason bakit tayo nasa abroad at malalayo sa pamilya. I can guarantee you na kapag hindi talaga mawawala na tatamaan tayo ng pagkalungkot or pagkamiss ng family, pero once mabalikan natin yung reason bakit tayo nandito sa ibang bansa or bakit tayo pupunta ng ibang bansa, hindi man matatanggal totally but ma-ease yung pain mo ng homesickness. So, kailangan po nating mag-set ng goal.
Kaya mga kabayan, bago tayo magdesisyon kung magtatrabaho tayo abroad, kailangan natin ng step back. Kumbaga yung point of view natin medyo ilayo muna natin sa goal natin na magtrabaho abroad para makita natin yung perspective at matimbang natin lahat-lahat ng iba't ibang kailangan nating i-consider. So kailangan nating mag-research, mag-prepare ng documents, kailangan nating i-consider yung family natin, at also yung readiness natin emotionally and mentally. And hangang-hanga po talaga ako sa lahat ng mga nangangarap mag-abroad at nagtatrabaho sa abroad. Based sa experience ko, hindi talaga siya madali. Maraming challenges, maraming stress. Pero at the same time, marami rin siyang wins, marami rin matututunan. And kailangan nating i-consider lahat ng aspects. Especially kung isa kang parent, kailangan mong i-consider kung ready ka nang iwan yung mga anak mo sa pangangalaga ng iba. Halimbawa sa asawa mo or sa kapamilya mo, kailangan nating i-consider yun. And kailangan natin silang kausapin when it comes to expenses, kung ano yung expectation ng pagpapadala. So, maraming mga aspect na kailangan nating paghandaan at i-consider. Kaya kung gusto mo ng marami pang real talk at practical guides para sa mga gustong mag-OFW or OFW, again, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like, at mag-comment po kayo below kung ano po yung dapat i-consider ng isang gusto magtrabaho abroad. Nananawagan po ako sa mga kapwa ko OFW na i-share yung wisdom at experience nyo sa mga gustong mag-abroad na kagaya natin. Muli po, ito ang Buhay at Payo ng OFW. Mga kabayan, we wish you all the best, good luck, at sana matagpuan niyo po yung success saan mang dako ng mundo. Mabuhay!